Trabaho pa.
May lisensya pa naman siya, no?
May lisensya yung ginagamit niya.
May ulam ka na dyan. Oh, di na lang. Badong nga, di nga nagtagal dyan. Ayoko na, sumpa-sumpa ko na sa kulungan. Kasi, kung noon pa kayo nakinig, di kayo makatikim ng kulungan.
Natira daw niya si Apple para lang makatulong sa pagbayad ng ilaw, tubig. Tayo, di man daw niya nakakabayad. Patira pa kaya.
Magkasama na si Doc. Magkasama na ba si Doc?
May ngibay!
Magkasama na ba si Doc Doc sa bahay sa si Apple?
Di, sa taas sino si Apple sa baba.
Di ba apple yan?
Yung gusto magbakbak. Pinagtin yung pinagtinda ko ng ubas.
Yung dito? Pinatinda mo rin ng apple?
Oo.
Ba, parang sila adik eh. Pinatira niya.
Meron nga.
Hindi na maganda ang cutter mo.
Kita ko yung bagong anak ka.
Wala ka na iba?
Wala. Nandun kay Buboy. Yung kulay pink. Naku, bumili ka cutter doon.
Bagong panganak ka.
Eh!
Ah.
Yun! Ah! Ano pala tinapay ka?
Butay na yan. Ma, sumama ako ng cutter, ma.
Kutsilyo. Galing kayo. Mahilig sa mga ganito. Kailangan talaga. Pilas-pilas na. Pira.
Dapat tinabihan nyo kasi hindi pwedeng ganyang pila.
Oh, bakit di ba palitan ng blade? Naubos na. Ay, nawala na.
Kano yung ganyan, ma?
Kay Beng.
Ha?
Ang mahal naman.
Kano yan, ma?
Kwenta.
Mahal talaga.
Marami.
May ano naman, bilisan.
May ano yan, may reserva na mga blade.
Oh, sabi mo yan.
Oh.
Sige, magwawala pa kayo. Sige. Talunan yung mga takip.
Yan kakasya to eh, malaki yan eh.
Alin?
Oh, balat.
Blade? Kaya, ito ko dito. Pinawala nyo naman. Yan, pag hindi nahanap, ayan.
Karo, laro kay Pepe? Ay ano? Kay Bert?
Magkano dyaryo kay Bert?
Ampo.
Sampu ng mata mo.
<laughs>
Ito talaga, oh.
Dalawang kilo.
Sampu yung mata oh. <laughs>
Dalawang kilo.
Nakakagulat ka.
Mas, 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 mas mababa pa yun sa selected ah.
Oo.
Kaya nga, dalawang kilo.
Kahit limang piso, pwede na eh. Magkano kuha ni Bert? Ha?
Five fifty.
I-doon mo na lang to.
Wala nga kasabay yan eh.
Ay, may dyaryo dito sa Porting, oh. Sabay mo.
Eh, may white ban ka, wala.
Meron, isang piraso. Makakaya naman yun.
Walang iya ka, Michael. Isang piraso lang.
Sabay mo na yung dyaryo ng Porting. Mayroon pa sa loob.
Dinala mo pa dito. <laughs>
Bodega.
Siguro, nasa bodega ko lang yan.
Pwede yun kung wala yung anak ron. Kung anak lang yun nandun, no?
Anak lang yun nandun. Anak lang yun nandun.
Hindi, dali natin. Mamaya, para konti lang yung dadalhin natin sa carpel para di mahirapan yung motor.
Oo.
No?
Magkano assorted sa kanya?
Tumot na rin natin dalhin na sorted eh. Bumabase siya sa carpel, kung magkano ang presyo ng carpel, yun ang ginagaya niya.
Hindi na lang. Huwag mo nang tanggalan ng bulbul yan.
Kaya para madala yung dyaryo ni Porping.
Ba, magaling magalit naman yun, puro plastic yung ano mo.
Alin?
Sorted. Pwede sa kanila yan? Ha?
Tanggal na naman.
Kay Pipe ko, tres lang yung aso.
Hindi, pwede yung may plastic.
Kay Pipe?
Ha?
Oo. Sabihin mo lang pulot. Pulot. Kung sinabi mo, pang ano, timbang lang
Dito. Dos.
dos. Sinabi mo, pulot, tres.
Yan. Ba talaga pag bago yung cutter, tuloy-tuloy oh. Oh, diba? Pinatag
Sana all, hindi mawala.
Pinatagal mo muna bago ka bumili ng cutter. Talaga to si Ate Bing.
Eh?
No? Tan tama ka agad oh. Kanina ka pa nagpabili ng cutter.
Tapos na.
Oo nga, oh, dito kay Ate Bing.
Malay ko kung may cutter ka dyan. Sabi ko lang, bumili ka ng cutter, o, diba?
Kompleto rito sa tambakan.
Problema kung may mga, ano, may ano pa rin yun, may mga ganito pa.
Problema kung puro ganito rin yon.
Oo.
Ba't kasi kumukuha kayo ng ganito, hindi naman malinis ang puti ito eh.
Ina-assorted lang yan.
Sorted lang ito eh. Ha?
Ha? Oh. Yung makulit.
Hindi ka naman kukuha ng puti na may mga tali.
Si Makulit, ah, kasama niyo doon noong gabi. Mayroon, isa.
Wala, sorted lang pala ito eh. Okay lang yan.
Ano man ako pabayarin niya, buwang siya. Hindi na ako umiinom ng beer. Kasi nakaubos sila Alfonso, nag-ano ng beer.
Bakit tingin ko mas init ka na ako? Ako'y namumula.
Ang bilis ni Bay ah.
Training na lang gusto yan, nga.
Training mo na ba? Yung uh, tinitraining mo tapos eh, eh, ibabawang ka eh.
Kung tagal na kayo mag-asawa ko, hindi pa mayaman si Maricel. Kakasama na kami niya.
Yan.
Bisaya ba?
Baka yung tuhod mama, mag-ano yung tuhod, mahiwa.
Dito?
Ano, puro ganito ata puti niyan, puro may gami, eh, puro may tali. Pagaling nyo naman bumili ng puti, may mga tali.
Brigada daw sila ulit.
Ano to, sa mga janitor to? Ha? Sa mga janitor? Si Beng?
Daw, daw sila.
Kaya nga, ibig sabihin, binili mo to sa mga janitor?
Oo. Oh, Mali ko ba, eh, ibabawang lang yan niya. Kumukalkal ka pupunta loob niyan.
Ito, kung ako kasama mo kanina ron.
Trabaho talaga.
Baliw ba kayo?
Baliw talaga.
Ah, bili!
Pahing, pahingi ako yung ano. Eh, tastasing.
Yung.
Lagit naman, lagit na ako.
Paubos mo sa ako malaki to eh.
Bye.
Naghahanap nga ako sa ako malaki. Hirap.
Di daw, bay.
Uy, kwento lang.
Agis mo yung may mga tali, bay.
Ano na? Tapos ko na pre.
Ay, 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 ay. Talo.
Laging puno yung ano eh. Bodega ni Ron Ron eh. Doon siguro nagdadala sila puta, sila ano, Dominic. Buta-butaw na guro. Pare Bert, no?
Bakit hindi na nagre-rekta si Dominic?
Ha?
Hindi nagre-rekta.
Mulat sa pool naman, hindi naman nag-rekta yun.
Hindi sa kanya ito malakas ang umapot eh.
Malakas siya humakot kasi siya may truck naman.
Maganda na yung huwag na siya matuto. At nanunulot din yung mga sila, no?
Bagay, sarili na yan, hindi na kay Corazon eh.
Tama ng tingin mo ah.
Bakit?
Batiin kita ng saging.
Bakit masama ba ang pagkakagupan mo tingnan ko?
Oo!
Baka naman masama ang tingin mo kay Ate Bing, ah.
<laughs>
Baka ulo ka.
Hoy, wala akong alam dyan, ha?
Ano, ano ba gusto mo? Batiin kita ng saging.
Ikaw may kasalanan kung ba't nasira yung truck eh. Tapos,
Sira? Dati sira na yun.
Wala akong sinasabi, si Mikey lang yun.
Sira na rin.
kung mo puro abante lang. Nakakuha, nakakuha na naman motor ni Ondoy, pre, ah.
Oo nga, kanina. Kay Brand, kay Brando nakuha.
Natukhang na naman. <laughs> Natukhang na.
Kay Brando?
Natukhang na naman.
Wala na naman bayad.
<laughs>
Wala naman daw bayad, sabi niya eh, di ba?
Oo, oh, wala rin bayad eh. Kay Brando nakuha, walang pa tayong bayad.
Yun lang, walang bayad. Wala palang bayad.
Kay Brando, nakiusap doon sa harapan ko. Pinasilip ko.
Buti binigay, no?
Oo. Hindi naglagay si Brando. Doon sa harapan ko, pinagmamasdan ko. Mag magaling makiusap si Brando.
Oo. Pagbalik niyo, may ulam kayo, libre, sabi.
Oo. Alam ko yung mga ganun.
Sabi. Sabi niya, sa'yo na lahat, pati asawa ko.
Oo, kunin na.
Puro bunganga naman yan eh. Ayun, ano?
Lahat ng asawa ko, kunin mo na.
Ngayon sa wrecker mo, asawa mo.
Hindi, kay, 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 ano, kay Andoy, may ticket na kagad.
Yun lang.
Naunahan siya, eh, siya, naunahan kagad yung ticket eh.
Tulog-tulog na pansitan kasi, no?
Oo.
Kaya pala wala ngayon yun, inasikaso na ngayon yun, no?
Wala lang bayad yun. Putang ina.
Ha?
Wala palang bayad eh.
Walang bayad yun.
Ano, bakit may ticket, walang bayad?
Eh, oo.
Raul.
Ako pa sa'yo, pagluloko niya ako.
Discount yun, pwede.
Wala. Oo. Magiging dalawang libo na lang yun. two five yun eh. two five na ngayon.
Sakit sa bulsa yun.
Eh, pulis na may may-ari niya, di ba?
Kahit na pulis, bayad pa rin.
Pulis ba yun?
Ano babayaran to?
Maniwala ka
Yung towing, babayaran niya eh. Private yun. Yung tao pa. Private yun.
Pulis lang makatingin yun.
Kung R P M, yung pula yun, pwede.
Kaya lalakas magbuhat yung mga ano eh. Kasi bago umalis.
Maniwala ka doon ba? Pulis daw mo niya?
Ewan ko lang.
Bakit pulis? Malakas.
Pulis, eh, natitikitan nga.
Yun talaga eh, pulis.
Maniwala po kay pare Mario, M M D A talaga yan.
Hindi mawala yung cereal. Binibilang yung cereal eh.
Wala na.
Dapat lang. Marami sila eh. Bueno.
Tumantang mga, nandito pa ng tambay itong mga ito, napapasakip lang dito eh.
Oo nga eh.
Bakit? Masama ka ba panoorin?
Kanina ka pa ah.
<laughs>
Pumasok na nga kayo sa trabaho niyo doon.
Wala kaming trabaho eh. Gutom kami. Isang taon na ako hindi kumakain eh.
Pero nakatayo ka pa.
So, ano lang, kape-kape, coke-coke lang, tubig-tubig lang.
Oo, ito.
Yun lang pagkain ko eh.
Manigasa si Mario, dalawa pensyon, may anak pa sa abroad. Putik yan.
Oo.
Wala nang trabaho eh. Kain, kain tulog na lang.
Pera nga, pera nga. Pera nga yan, eh, mga kaya kong bilangin isang araw eh.
Bigyan mo yun eh, resibo. Dami-dami chicks na yung pare Mario.
Paano hindi,
Dalawa pensyon.
Dati yun.
paano hindi kaya yung bilangin eh? Puro tag bibiting ko.
<laughs> First ko beses yung pera ko.
Pensyon niya sa asawa niya, eight thousand. Sa kanya, anim. Pero mo,
Beses yung pera ko.
sa laki niyan.
Saka hindi ako, hindi ako binibigyan ng anak ko.
May pera ka sarili eh.
Minantay ng pera.
Akin na, pay.
Si Undoy kasi pagka tinatawag mo, hindi ka papansinin.
Bay, pahingi nga, bay.
Kaya nga ng basta.
Sino?
Si Undoy, hinihila na yung truck niya, ay yung motor niya.
Ah.
Sabi, hindi mo ako tinatawag eh. Ba, tanga na, sigaw ng sigaw sa'yo, at yung katabi mo. Ito maganda sa wedding, oh.
Saan? Binibenta ko yan.